Sa harap ng nakapanlulumong pinsala ng bagyo sa Ormoc City, nagpapatuloy po ang relief operations para sa mga nasalanta. Buhay ang diwa ng bayanihan at ipinakita ito ng ilang negosyanteng nagmamagandang loob na tumulong sa mga kababayan. Makibalita tayo kay Elena Pelobello ng G M A Cebu.
Mga sira-sirang bahay at establishmento. Mga kahoy na animoy sinadyang pinutol. Mga yero na nagmistulang papel na pinunit. Ito ang tumambad sa G M A News Team nang puntahan namin ang northern part ng Leyte kung saan isinagawa ang relief operations. Sa gitna ng pinsalang natamo sa paghagupit ng Bagyong Yolanda, bakas sa mukha ng mga residente ang pag-asa na sila'y babangon muli. Sa pagbaybay namin sa daan mula Ormoc patungong Palumpon, Leyte, nakita namin ang kumpol-kumpol na mga tao sa gilid ng kalsada. Karamihan sa kanila ay hawak ang kanilang cellphones. Yun pala ang lugar kung saan nakukuha ng signal sa isang telecommunication company. Sa isang lumang hotel naman sa Ormoc, pinapayagan ang mga residenteng mag-charge ng kanilang mga telepono. Ito ang nag-iisang hotel sa Ormoc na nakatayo matapos ang bagyo at patuloy ang operasyon sa tulong ng generator. Nasaksihan din ng news team ang ibang sitwasyon sa town proper sa Palumpon, Leyte. Naiiba sila sa ibang munisipyong hanggang ngayon ay balot pa rin sa dilim. Dito makikita ang nailawan na town proper sa tulong ng genset. Sa harap ng munisipyo, may inilagay na malaking telebisyon kung saan sabay-sabay nilang pinanunood ang mga programang nagbibigay impormasyon tungkol sa trahedyang likha ng Bagyong Yolanda. Sa gilid ng plaza, makikita din ang isang charging station. Elena Pelobello, Nagbabalita, Pilipinas.